Good day, rise and shine mga kap. For today's video, pupunta tayo ngayon ng Himuntagon Hills doon sa Loay, Bohol. Solo ride lang muna tayo ngayon mga kap. At dito na nga tayo sa may highway ng Loay at nakikita yung mga hill na yun. Diyan mismo yung aakyatin natin yun. Kung nakikita nyo, aakyatin natin yan.
Yun ang aakyatin natin. Yun.
Iwan ko lang ba kung makakaya natin.
Ah.
Tara na!
Yan.
At dito na nga, first stop natin, hindi natin kinaya diretsuhin hanggang doon sa may Uh, peak talaga ng hill.
Himuntagon Hills, top. Grabe. Pero napapagod sa proseso.
At dito nag-video na lang tayo para makapagpahinga na rin tayo ng konti para makapag-recharge.
Punta tayo sa
Ayun, aakyatin pa natin yun dun sa may itaas na yun. Grabe yun. Mas challenging yun. At ito na nga, kinarga ko na nga yung bike ko kasi medyo madulas yung parting ito. Ma, iwan ko ba tawag ito, lupa na parang bato na. Hindi kinaya, parang nag yung uh, gulong natin. Kaya buhat nang kita'y makilala. <laughs> Buhat ng kita'y makilala ang aming team song ng aking bike ngayon kasi buhat na buhat ko siya. At ito na nga, naglakad-lakad tayo dito. Grabe, sobrang napakaganda talaga dito. Mapapawaw ka talaga dito sa may Himuntagon Hills. At dyan sa may likuran ko, parang may nag-prenup uh, shoot ata dyan. Sana all. <laughs> Sobrang sulit talaga yung pagod pag narating mo yung tuktok dito sa may Himuntagon Hills. Napakaganda. And that's for today's video mga kap. Kita kits, ride safe mga kapatid.